Kami
Hello mga idol.
nakakatulog.
Gusto niyo po ng buko? Ayan oh, fresh buko. Ayan oh. Kain tayo ng buko. Dito sa amin, hindi yung buko, mura yan. Ang buko po sa amin ay yung gagasan.
Yan, lumpat yan.
Ito po, buko po tayo, magmura.
Bola lang yan.
Tilili. Tilili lang muna.
Ito po mga idol oh, mura.
Sarap. Fresh.
Maisip pa yun sa camera nakamulaga. Nakamamata kung
Ito mga idol, laman oh. Hmm. Mura tayo, mura. Po tayo, sabaw.
Maasim.
Ah,
Sabi Junil, tara. Kuha natin.
buhati mo kanina.
Kuha natin ng mura si Ate Malu. Hindi ako kumain mura. Kakamara naman di sinamahan. Si Dusan isinama.
Ito idol oh. Sarap oh. Ayan oh. Sarap. Oh, kain tayo mura.